Nakakalungkot kapag nagbe-break ang celebrity couple na gustong-gusto natin at akala natin forever na sila, yung hindi na talaga maghihiwalay. Pero naghiwalay. Mas nakakalungkot kapag nalalaman natin yung dahilan kung bakit nga ba natapos ang relasyon. Ayon daw sa mga balitang nasasagap ng mga reliable source, si Janine daw ang nakipag-break. Ang dahilan ay gusto raw mag-grow. At si Janine daw ang nagsuggest kay Rayver na burahin lahat ng litrato nila together. Kaya mas naunang si Rayver ang magbura ng lahat ng memories nila sa Instagram nito. Mapapansin nyo, kay Janine, may mga pictures pa sila. At napag-alaman din na handa nang mag-settle down si Rayver. Narinig ko pa, magpro-propose na daw dapat talaga ito si Rayver. Grabe, yun talaga yung mas nakakalungkot. Kasi, grabe, nakakalungkot talaga ha. Kasi kung titignan natin, okay sila sa family ng isa't isa, wala namang family na kontra, boto yung family ni Rayver, boto yung family ni Janine. Parehas silang may maayos na career, maganda yung income nila. Tapos may sarili ng bahay si Rayver. Tapos may kanya-kanya silang kotse. Anong kulang? Sinong hindi worth it? Bakit? Bakit? Pero syempre, kailangan nating respetuhin ang desisyon ng bawat isa.